Good morning. Ayan. Nakapag ano tayo dito. <clears throat> Meron tayong seven pieces na pili. Ayan yung aking pamangkin nag uh, ano dyan. Ano na yan. Tanggal ng mga damo-damo dito. So kanina siyang umaga nag-start. Oh, maaga pa naman. Siguro mga seven thirty. Ayan. Kahit pa paano na anuhan yung iba. Ma marami pa kaso syempre naboboard sa isang spot. So, palipat-lipat siya doon. Kasi ito dito yung ano natin. <clears throat> So, ayan. Punta ako doon sa kapatid ko at manghihingi ako ng pinananim ko na kasi yung baby ng aking aloe vera dito. <clears throat> Mga babies nila. Tatlo silang malalaki. So, ayan. Medyo kulang pa. Tsaka meron tayong mga lata-lata na lagyan natin ng halaman para maganda, para malinis tingnan. Pwede naman itong itapon kaso sayang naman doon. Doon ko nga ilalagay sa ano, dito. Makaano sila dito. Dito ko ilalagay. Para kahit papaano. Ito, lilinis-linisan pa dito. Siguro pagka yung brother ko ma okay na yung pakiramdam niya. Dito na lang siguro sa part na to, yung nakatalikod doon yung upuan dito. Para kasi kung dito naman kasi matatakpan sila. So pag nag pag nag-ano tayo, pag nag-water tayo ng ating halaman, parang masikip kung dito. Pero kung dito, doon yung ano, dito nakaharap siya. Yan. Medyo okay. Saka naisip ko, wag na lang siguro ano, yung, yung gravel na lang dyan. Marami akong tira. Dito natin. Para, kasi kung i-ano natin ganito, malikabok din. Siyempre, yung mga tsinelas na ano, pag nag, ano rito, kahit nga yung mga ano lang, <clears throat> malikabok. Pero kung gravel, tapos siyempre lupa, yung ilalim, siyempre ma, aano sila, Hindi katulad ng pagka siniment mo ganito, concrete. Yung mga alikabok na andyan lang sa ibabaw. <clears throat> So, good idea siguro na ipata, ano ko dyan yung gravel pag natapos na yung mga kailangan gawin dyan. Hindi naman tayo nag, we're not in a hurry. So, tara. Ito, na ano namin to. Tapos ito yung ating, ano, may hinog na. So later na sa in the afternoon, sa anuhan natin, gawin natin shake yan. So, ayan oh. Tapos yung ating ano na nanabali, siguro maano na yan oh, kawawa. Kawawa siya. Ito yung mga ano dito. I'm not sure kung saan ko ito ipalagay. Gusto ko sana dun sa <clears throat> ano. Mag-isip-isip pa tayo niyan kung ano ang gagawin. Ito dito, may mga uod na naman dito. Tapos itong mga ano to, grasshopper. Yan sila kumakain ng ano. Ang daming ibang anong makakain. Ito pa ang pinagdidiskitahan yung aking. Ay, adi ba gab, tusaran pa di. Adi eh. Tanganing gumay. Ha? Amo, okay na. Di man, basta dakol kitang mga gigibo-gibuhon. Mako ako. Adi pa budo. Adi mga to. Punta mo na ka to, ta mag-ayat akong kuha aloe vera.
Gunting ba dili?
Ha?
Gunting.
Gunting? Adto baga, bukas baga nakuha. Okay, later. Ayan na. Magpiprito na kami dito. Nag ng ano, galunggong. Ayan, tapos, uh-huh. Tapos, igigisa namin dito sa malunggay. Ah, di ba? <clears throat> Ano, didirik-dirik tangabay, tangani, di na ako ang maray. Pabaga diyan. Mm. Mm. Okay. Good evening. <laughs> Na-late tayo. Naglinis kasi ng ano. Ayan, oh, nakapagtanim tayo ng mga Ano natin? Plants, plants. Ayan na. Galing doon sa sister ko. Tapos ayan, dito ko tinanim. Diyan na lang siguro ako magpalagay ng ano, upuan. Gabi na, may ano kasi ako nakita akong, hindi ko alam kung saan, anong, kung yan sa neighbor may ilaw na, yan o, lumilipad dyan sa taas. Dalawa, umiikot. So, hindi ko alam. Ayan siya. Nagsunog kasi ako dito ng ating mga <clears throat> lemongrass. Pinutulan ko yung mga dahon. So, ayan. Uh, mabango siyang amuyin. Saan na yan? Umiikot dyan yung ilaw kanina eh. Taas. Dalawa. Ah, wala naman ako nakikitang wala na oh. Dalawa silang umiikot-ikot dyan. Sabi ko kunin ko yung aking camera. Wala na. So hindi yun ano, ilaw ng ano na neighbor. Dito sa ano eh, dito. Dito sa may gumagan. Umiikot-ikot ng ganyan. Dalawa sila. Huh. Kanina nakita niyo pa, di ba? Isa, yung isa lang. Yung mga stars, oh. Yan, nag-harvest yung kapatid ko ng ano, mga nyug dito. <clears throat> Kaya naglinis ako ng mga ano. Yan, mga nyug. Linabas ko yung nandito sa loob. Tapos kumuha na rin ako pang panggulay. Para meron tayong coconut. So nag-stock ako ng mga ilang piraso dyan para meron ako. <clears throat> Dito sa loob. Wala na ano niya. Pinapakuha ko sana ng buko at mag-ano ako. Tapos salad. Tapos siguro gawa tayo ng ice candy.
Kaso, nakaano siya dyan ng ano, yung nangangagat. Yung ano ba yun? Wasp siguro yun. Kaya naiwanan niya yung ano, yung karet dyan. Hindi niya na nakuha. Bukas, ituloy niya. Pakuha ako ng ano, buko. <clears throat> Siguro mga ten pieces o twelve pieces ganun. Para meron tayong ano. Ayan, gabi. Nakapagtanim ako dito ng, ay, ito pala oh. Dalawa sila. Yung isa nandun nga tinanim ko sa ano. Dito. Tapos ito. Ano natin. So, ayan yung ating ano. Nawala yung ilaw. Sandali lang. Pumasok lang ako. Paglabas ko, nakita, hindi ba may parang nakita pa kayo ano. Isa na lang. Huh. Ano kaya yun? Tapos nagtanim ako dito ng <clears throat> maliliit lang. Kukuha ko doon sa kapatid ko aloe vera. Ayan siya dyan. Five pieces dito. So, ayan. Okay, gabi na at ano, maliligo tayo at mag <clears throat> maglalaba. Lalaba sa gabi. Okay. Good night. Bye.